Kung kasalanan maghanap buhay! Kasalanan pala maghanap buhay! Paano yan pa maniniwala mo na kasalanan itong paghanap buhay namin mahihirap?
Dali lang! Relax lang!
Kapiraso na nga lang itong ginagahanap buhay namin, ninanakaw niyo pa!
Ito ang eksena sa isinagawang clearing operations ng Special Operations Group Strike Force ng MMDA sa Maynila nitong Miyerkules ng umaga. Nagkatensyon matapos tumangkang tumakas ang habal-habal driver na ito. Pinara kasi siya ng mga enforcer dahil nakasuot lang ito ng tsinelas habang nagmomotorsiklo.
Hindi naman sinabing bawal magtsinelas, sir. Bawal ba talaga to? Kaya patakaran lang ng tao yan, sir. Baka naghahanap buhay ako, sir.
Pero bukod sa improper dress code ay marami pa siyang violations tulad ng pagmamaneho na walang driver's license, motorsiklong walang papeles at paggamit ng improvised license plate.
Walang masamang maghanap buhay basta nasa tama at legal.
Nasa tama naman to, sir. Ah. Marangal to.
Boss, mali yan. Wala kang lisensya.
Walang mali sa pagiging marangal na tao.
Correct, marangal yan, pero wala kang lisensya. Walang masamang maghanap buhay, pero ilagay natin sa tamang paraan at legal na paraan. So unang-una, magmamaneho ka ng motor, wala kang lisensya. That's why I'm telling him, ilalagay mo sa alanganin ang buhay ng inaangkas mo. Dahil ang hanap buhay niya, habal-habal, which is bawal din po.
Dahil sa pagmamatigas, nagpasaklolo na ang MMDA sa kapulisan. Pinangakuan na lamang ang rider na tutulungan siya ng MMDA na magparehistro ng kanyang motor at makakuha ng driver's license. Hanggang kalaunan ay nakumbinsi na rin ang rider. Ikinasa ang nasabing operasyon bilang paghahanda sa Metro Manila Film Festival Parade of Stars na isasagawa sa CAMANAVA ngayong Sabado, ika-16 ng Disyembre.
Kailangan natin i-clear ang mga kalsadang ito dahil unang-una, marami tayong mga road closures for this coming weekend at meron din tayong mga alternatibong kalsada para sa ating mga motorista.
Inalis ang masasakyan na iligal na nakaparada at iba pang uri ng obstruksyon sa mga lansangan ng Caloocan, Navotas at Malabon para maayos at ligtas na madaanan ng publiko. Ang parada ng mga floats ay magsisimula sa Navotas Centennial Park, C4 Road, Samson Road at MacArthur Highway hanggang makarating sa Valenzuela People's Park kung saan gaganapin ang main event. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ako si Jayson Rubrico, SMNI News.